Naghahanap ka ba, nag-iisip ka ba ng masarap na merienda? Huwag ka nang magdalawang isip pa. Subukan mo ang masarap na takoyaki ng Jairon Coffee and Tea. Ang takoyaki ang isa sa pinakamasarap at pinipilahan, binabalikan ng marami. At isa na nga ako doon at ito nga ay naging paborito ko na ngayon. Hindi ko talaga akalain na ganun pala talaga kasarap ang takoyaki ng Jairon Coffee and Tea. At dahil nga napakasarap ng takoyaki ng Jairon Coffee and Tea, kahit wala sa oras ng merienda ay nandito na kami para umorder nito.
Ganyan pala siya. Ano? May takaan.
At ito na nga, ginagawa na nila yung inu-order kong takoyaki. Namamangha talaga ako sa kanila mga proseso at ito nga, ang kasunod naman ay nilalagyan na nila ito ng flavor. Napakalinis at napakaayos naman talaga nilang gumawa. At habang nakikita ko nga yung proseso ng kanilang paggawa ay nakikita kong sobrang expert na sila sa paggawa nito. Bakit ko nga ba nagustuhan at naging paborito ang takoyaki na ito? Nakabili na din dati ako nito sa isang store sa Manila at talagang nagmarka sa akin yung lasa na yon. At nang malaman ko nga na mayroon ito dito sa Jairon Coffee and Tea, sinubukan ko agad talaga na matikman ito. At nang matikman ko nga ito ay talagang napakasarap, ibang-iba kumpara dun sa una kong natikman. At simula nga noon, nang matikman ko ang takoyaki ng Jairon Coffee and Tea ay binabalik-balikan ko na ito. Napakasarap, napakalinamnam, panalo, panalo ang lasa ng takoyaki sauce nila.
Paano nangyari na nagkaroon ka ng interest na ilabas siyang ganyang takoyaki?
Mahal. Diyan kasi talaga interested dyan sa takoyaki.
Ganda ng camera, oh. iPhone.
Kasi paborito ko yan.
At hindi ko nga din akalain na ang may-ari ng store na ito ay paborito din niya pala ang takoyaki na sobrang paborito ko din. At ito na nga, ikikwento na niya kung paano nagsimula na i-market nila ang takoyaki.
Paano nagsimula itong takoyaki na ito?
Nung natikman ko sa Cavite yan, naging paborito ko yan. Nasarapan ako, tapos paulit-ulit tuwing madadaanan namin yung takoyaki na yun, binibilhan namin. Parang naging gusto ko. Tapos nung nandito na kami, parang nami-miss ko, sabi ko, "Mahal, ano, try tayo ng takoyaki, merienda lang," gano'n.
Paano mo siya naaral na gawin para maging perfect? Siyempre, magiging ano na siya, magiging negosyo na.
So, noong una, hindi muna namin inano yan, inisip na ipapasok namin sa negosyo.
Nag-search ka.
Parang pang merienda lang, pansarili lang namin, kami lang, sa amin, sa pamilya lang. Tapos ano, nagtanong-tanong ako sa mga kaibigan ni Jai na marunong magtakoyaki.
Okay.
Na kasi ginagawa din nilang merienda, tapos yung isang kaibigan ni Jai, business niya yan. Yun, tanong-tanong, tapos sila naman hindi naman nagdamot ng kaalaman, binigyan naman nila kami ng kaalaman.
Okay.
So, tapos nag-research-research din, nag-practice, nag-try.
Ayan, yan yung gusto ko, yan yung masarap.
Hanggang sa nung sinubukan ko, nasarapan na agad ako. Sabi ko, game to. Sabi ko, tapos pinatikim ko na sa mga kaibigan.
Anong tawag sa sauce na yan?
Takoyaki sauce.
Ah, okay.
Takoyaki sauce lang yan.
Masarap niyan. May ilalagay mo dyan, Ate Sharon, na parang,
Sarap! Ah, bonito flakes. Yun yung tinatawag na fish flakes.
oo, sabi ko parang balat ng kahoy.
Oo.
Ayan, bonito flakes or fish flakes pala ang tawag doon. Nung una parang hindi ko siya gusto pero nung tumagal na, ang sarap pala talaga niyang kasama sa takoyaki.
Pwede din dyan yung mga floss, like chicken floss, pork floss. Pwede rin yan dyan sa takoyaki. Pero mas masarap yung fish flakes na tinatawag.
Okay.
Bonito flakes.
Ibig sabihin natin, Sharon, dalawa yung flavor niya. Isang,
Oh, pwede rin yan sa spicy. May spicy din yan.
At ngayon, kung o-order nga kayo, ngayon ko din lang nalaman na dalawa pala yung flavor niya, spicy at saka hindi spicy.
Gusto niyo yung spicy, pwedeng spicy, pwedeng hindi. Tapos ito yung isa.
alam mo, ito'y ano, simula na magsimula kayo, ang gustong-gusto ko yung milk tea. Yun talaga.
Oh, yun talaga kasi yun ang ano.
Milk tea, yun ang doon kayo nag-umpisa.
Yun talaga.
Pero, lumabas yung burger ninyo. Tapos, ito, nung bumili kami ni Jazz, dito nagsimula, nasabi ko, ay parang ito yung pinakagusto ko sa lahat.
Kaya pala lagi nagtatakuyaki.
Yes, oo.
Yan.
Tapos, naging paborito na rin ni Inay. Sabi ko, eh, panlasa. Nasa panlasa niya.
At ito na nga, tapos nang gawin ang order naming takoyaki. Super yummy talaga. Ang takoyaki sauce po talaga ay panalo sa lasa. At ikikwento nga, ibabahagi ni Ate Sharon kung papaano nila nai-apply nagsimula ang takoyaki sauce.
Meron kaming isang mabait na kamag-anakan na meron silang tinda na takoyaki sa mall. So, nung nagpangita kami dito, sabi niya sa akin, nagtatakoyaki ka.
Okay.
I-share ko sa iyo yung sauce niyan. Maraming mga kaibigan, kamag-anak na hindi naman nagdamot ng mga kanilang kaalaman na nai-share din naman sa amin.
At syempre, kung o-order ka din lamang naman ng takoyaki, samahan mo na ito ng milk tea. Sulit sa lasa, sulit sa merienda. Parang ganito lang yan, sa bawat kagat, mararamdaman yung sarap. Malinamnam, makatas at talagang napakasarap. Ito ang takoyaking sagana talaga sa flavor. Ito ang napakasarap na takoyaki, quality ang lasa, kayang-kaya ng bulsa. Ang napakasarap na takoyaki ay mabibili dito sa Jairon Coffee and Tea na matatagpuan dito sa Barangay Abuyon, San Narciso, Quezon.